Attention mga SSS pensioner, kung kayo ay isa sa mga pensioners ng SSS, huwag nyo lang itong kakalimutan para hindi matigil ang inyong pensyon. At ituturo ko rin sa inyo ang mga paraan kung paano tayo magko-comply. Ito na ang pinaka-latest na update mula sa SSS na po pwede na tayong mag-Viber video call. Okay, isa lang po yan sa mga bagong features para po yan sa mga may sakit, sa mga na bedridden, yung mga nakahiga, sa PWD, mga nasa ospital, ang OFW at mga nasa abroad, kailangan din po niyan. At para sa mga ibang members na tumatanggap ng pensyon.
Dati ay mga nasa abroad lamang ang nire-require ng SSS na mag-ACOP o Annual Confirmation of Pensioners. Ngayon, pati na rin ang mga nasa Pilipinas. Para tuloy-tuloy ang inyong monthly pension, dapat natin ipaalam sa SSS na tayo ay alive at kicking pa rin. Okay? So, sino-sino ang mga kasama dito? Kailan tayo dapat mag-report sa SSS at paano natin ito gagawin? Simula po nitong March 2024, nanawagan na ang SSS sa lahat ng mga retirement pensioners na ang edad ay 80 pataas. Oh, mind it, 80 pataas na nasa abroad o nasa Pilipinas na sumunod sa Annual Confirmation of Pensioners Program. Ito ay pinatutupad para masiguro ng SSS na maprotektahan ang mga pensioners na tama at eligible ang mga nakakatanggap ng pensyon at ang integridad ng SSS funds para na rin sa mga susunod na batch ng mga pensioners. So ano-ano mga requirements sa ACOP? Now, unang-una, kailangan meron tayong form, Annual Confirmation of Pensioners Form. Ang tawag po dyan ay Pensioners Reply. Ang form ay pwede makuha ng libre sa mga branches ng SSS o kaya pwede rin natin siyang i-download mula dito sa link na ito. Okay, masyadong mahaba po yung link na yan at nilagay ko po yan sa description para kokopyahin nyo na lang. Okay, pag kopya nyo, pwede nyo ipaprint sa mga computer shop, sa mga may printer at fill upan nyo na lang. Okay? So, number 2, kailangan din ng photocopy ng inyong SSID o kaya ay dalawang kopya ng valid ID. Kung SSID, isa lang. Pag walang SSID, dalawang ID. Okay? So, ano naman ang mga requirements sa ACOP? So, unang-una, kailangan 2 months bago ka mag-birthday ay pwede nang mag-file ng ACOP hanggang sa araw ng iyong birthday. So, ibig sabihin, meron kayong 2 buwan na palugit para makapag-file ng ACOP. Para naman sa mga nasa abroad, unang-una, mag-submit ng ACOP Pensioners Reply Form at dalawang valid ID na issue ng host country. Ang ibig sabihin, kung kayo ay nasa US, kailangan meron kayong dalawang ID na ginagamit dyan sa US.